Isa sa mga naturally talented at hinahanga ang P B A player noong dekada otsenta hanggang sa nobenta. Generational talent at na-redefine niya ang power forward position nang dumating siya sa liga. All around ang basketball skills na kahit saan mo pasahan ng bola ay siguradong makakagawa ng puntos. Siya ang isa sa mga original stretch four ng P B A, kahit na noong hindi pa naiimbento ang terminong ito. Sa episode na ito, pag-uusapan at ia-analyze natin ang mahika ng isang Dondon Ampalayo. Bakit siya tinawag na Magic Man at bakit marami ang nanghihinayang sa naging takbo ng kanyang karera sa P B A?
They have twenty-one seconds for their play. Ampalayo, he's trying to throw it from the outside and he converts. Well, that's right.
Quickly. Mon Fernandez is there. Ampalayo will challenge all, going
Ipinanganak noong April eighteen, nineteen sixty-three, si Crescencio Dondon Ampalayo Junior ay nagmula sa Cebu, pangalawa sa tatlong magkakapatid nila Crescencio Senior at Concepcion Merced. Ang kanyang ama ay isang district manager ng Wrigley's na nakabase sa Cebu at ang kanyang nanay naman ay personnel manager ng National Power Corporation na nasa Cebu din. Hinasa ng batang Dondon ang kanyang husay sa basketball sa University of San Jose Recoletos sa parehong high school at college. nineteen eighty-four noon napasama si Dondon sa R P Youth Team na sumabak sa ikawalong Asian Youth Basketball Tournament sa South Korea. Nakakuha sila dito ng third place. At nang sa wakas ay sinubok ng six three na forward na maglaro sa Kamaynilaan para naman sa amateur basketball. Ito ay sa P A B L. Sumaglit siyang maglaro sa Fariñas Transport noong nineteen eighty-three at eighty-four season. Sa sumunod na taon, kinuha siya ni Coach Joe Lipa para maglaro naman sa E S Q Merchants at dito umalagwa ang laro ni Dondon. Sa pangunguna ni Ampalayo, nakarating ng finals ang underdog na E S Q Merchants laban sa powerhouse at twice to beat na Lager Light Beer sa nineteen eighty-five finals. Walang katalo-talo ang Lager Light sa season na iyon at iniintay na lamang ang kanilang formality ng kampyonato. Ang Lager Light Beermen ay pinuputakti ng future P B A superstars gaya na lamang nila Allan Caidic, Dindo Pumaren, Al Solis, Jerry Codiñera at Pido Jarencio. Sa E S Q naman kasama ni Dondon sina Ronnie Magsanoc, Eric Altamirano, Adonis Tierra, Ricky Cui, Harmon Codiñera at Glenn Capacio. Sa unang playoff nila, ginulat ang lahat ng E S Q nang tinalo nila ang Lager Light sa score na seventy-six sixty-seven. Ito ang kauna-unahang talo ng Lager Light Beer sa season na iyon. Gumawa si Dondon ng twenty-four points at sa sumunod na playoff, tinalo ng isang puntos ng E S Q ang Lager Light sa score na eighty-eight eighty-seven. Nakagawa naman si Dondon dito ng thirty-five points. Isa ito sa mga greatest finals upset sa kasaysayan ng P A B L.
Naiuwi ng E S Q ang kampyonato. Sa pagtatapos ng season na iyon, nanalong M V P si Jojo Lastimosa para sa koponan ng Mama's Love. Pero madami ang nagsasabi na dapat daw si Ampalayo ang nanalong M V P. Hindi rin nakapasok si Dondon sa Mythical five na kinabibilangan nila Lastimosa para sa Mama's Love, Allan Caidic ng Lagerlight, Joseph Pelaez ng E R D C, Adonis Tierra at Ricky Cui, nakakampi ni Ampalayo sa E S Q. Nag-average si Dondon noon ng eighteen points at nine point seven rebounds sa ten games ng nineteen eighty-five season sa P A B L. Siya ang top rebounder ng E S Q at second highest point getter maliban kay Jojo Villapando. Gayunpaman sa maikling panahon niya sa P A B L, eh napatunayan niya na karapat-dapat siyang maglaro ng pro basketball sa P B A. Kaya sa sumunod na taon, eh naisama na siya sa P B A draft. Bago pa man ang mismong draft day, malakas ang usapan sa mga basketball analyst at enthusiast na magiging first pick itong si Dondon. Sinasabi kasi na sa lahat ng nineteen eighty-six draft class, eh siya ang pinakamagaling at may potensyal talaga sa P B A. Inaasahan na sa Alaska ang mapupunta si Dondon at gusto rin naman niya sa Alaska maglaro. Ang Alaska ay kakasali lang sa P B A noong nineteen eighty-six at ito ang kauna-unahang draft pick nila na gagawin sa kasaysayan. Dumating ang draft day at nagulat ang lahat ng pinili ng Alaska ang six five na forward na nagmula sa Masagana ninety-nine na si Ray Cuenco. Second pick naman ang kakampi ni Ampalayo sa E S Q na si Ricky Cui na pinili naman ng Manila Beer. At nang dumating ang pick sa Ginebra, eh hindi na sila nagsayang pa ng pagkakataon at pinili si Ampalayo bilang pangatlo. Maging si Ampalayo ay nagulat sa pangyayari dahil inaasahan niyang Alaska ang pipili sa kanya. That was everybody was expecting, that I'd be picked by Alaska. Maybe I was not meant for that team. As for my own choice, I'd be happy with Ginebra. Sa panig naman ng Alaska, hindi na nagtagal ang pagiging head coach noon ng Alaska na si Tony Vasquez pagkatapos niyang piliin si Ray Cuenco bilang first pick ng team. Sinabi daw kasi ng team owner na si Wilfred Uytengsu na si Dondon Ampalayo ang piliin. Hinayang na hinayang sila sa nangyari. Ang mga Ginebra fans naman ay hati ang reaksyon sa pagkakapili kay Dondon. Hindi naman kasi kilala si Ampalayo sa Maynila dahil sa Cebu niya ginugol ang kanyang basketball progress at hindi rin siya nagtagal maglaro sa P A B L para makilala agad ng basketball community. Sino siya? Ang tanong ng mga hindi nakakakilala kay Dondon. Pero di nila alam na si Ampalayo ang magiging franchise player ng Ginebra sa mga susunod na season sa P B A.
The situation of the five team fouls carried by the Hot Dogs. And Codiñera, because of three personal fouls, can't be risked also by the Big J. So we have, coming off the bench, Ampalayo. And a shuttle pass going to Ampalayo. He's home free.
Well, that's the best thing to do. Never look back. You know you're
You know, you talked about Isaac, who had a hot hand, hitting three in a row on his way to eight points. He also helped the defensive rebounds with three rebounds during the third. And Ampalayo now is gonna have a three-point
Sa mga unang games ng Ginebra eh hindi pa naman talaga lumikha ng ganong kalaking impact si Ampalayo. Pero dahil handpick siya ni Coach Jaworski, eh nabigyan siya ng playing time at tiwala. At hindi naman niya sinayang ang pagkakataon na ito. Hindi naglaon naging fan favorite si Ampalayo sa Ginebra at isa sa mga offensive threat ng team kasama sina Jaworski, Francis Arnaiz, Dante Gonzalgo, Leo Isaac, ang Loyzaga Brothers at si Chong Joey Marquez. Sa rookie season ni Dondon, nag-average siya ng eight point seven points, six rebounds, one point three assists, zero point four steals at zero point three blocks per game. Sa pagtatapos ng nineteen eighty-six season, napasama siya sa mythical second team at siya ang hinirang na Rookie of the Year.
Distrito in and out.
offensive rebound by Ampalayo. Quarter.
You know, Capacio's telling his teammates
You better give me that help defense or else he might eat me alive. And it is a thirteen to six roll by the Hot Dogs, and they're knocking at the door.
they wanna they wanna fish the foul from Patrimonio because he
Sa sophomore season niya sa P B A, lalo pang naging maganda ang kanyang produksyon. Nag-average siya ng seventeen points, nine point three rebounds, three assists, zero point five steals at zero point five blocks per game. Sa nineteen eighty-seven season, si Ampalayo ang angkla ng opensa pati na rin ng depensa ng Ginebra. Ayon sa teammate niyang si Joey Loyzaga, si Ampalayo daw ang kanilang bersyon ng Philip Cezar. Napaka-dependable niya sa both sides ng court. Madami siyang galaw at maaasahan talaga sa puntos, ang sabi pa ni Loyzaga. Siya ang isa sa mga maituturing na stretch four ng P B A kahit hindi pa naimbento ang terminong stretch four sa basketball ng mga panahon na ito. Ang mga power forwards kasi sa era ng basketball na nilaruan ni Dondon ay mga brusko at sa poste naghahari. Nangingibabaw ang physicality at mga gulang moves sa mga forwards na tinatawag nilang enforcers. Iba ang laruan ng isang Ampalayo. Imbes na brusko ay isa siyang finesse player. May grace at fluid sa kanyang mga galaw. Technical maglaro kesa ang makipagbrasuhan sa loob. Bukod sa kanyang offensive arsenal sa paint, eh nakilala din siya sa matindi niyang shooting range. Hindi ko paboritong player sa Ginebra si Ampalayo, pero madalas kong marinig ang mga salitang
Official acknowledgement of that.
Three-point shot by Ampalayo.
Has
At kahit sa mga larong kalye na basketball ay maririnig mo ang mga katagang iyan. Hindi siya sobrang athletic pero napaka-crafty ng kanyang galawan. Matalino maglaro kumpara sa ibang power forwards ng kanyang henerasyon. Tinawag siyang Magic Man dahil may pagkamahikero siya kung tumira gamit ang pivot, up and under shots at mga fancy footwork. Yung tipong tatlo ang kanyang bantay pero nakakagawa pa rin siya ng tira. He can do magic, ang sabi ng isang broadcaster. Dahil sa kanyang husay sa court, ang pagiging humble at magiliw sa mga fans, sumikat ng husto si Magic Man. Sa isang poll na ginawa noong katapusan ng dekada otsenta, lumalabas pa nga na mas sikat na si Dondon Ampalayo kaysa kay Robert Jaworski. Gayunpaman, hindi ito nakikita sa kilos at karakter ni Dondon. Tahimik at pribadong tao daw ito ayon kay Joey Loyzaga. Hindi niya iniisip ang kasikatan, kahit na madaming fans ang gustong makasama siya. Ang nineteen eighty-eight season na ata ang pinaka-memorable sa lahat ng nilaruan ni Ampalayo. Sa season na ito, ranking second o third siya sa M V P race na napanalunan naman ni Ramon Fernandez. At sino ba ang makakalimot sa tinatawag nilang flu game ni Magic Man? Ito ang nagpapakita ng pambihirang work ethic at winning attitude niya bilang isang basketball player.
Forward number sixteen, Patrimonio. Starting for Añejo Rum sixty-five.
Nangyari ito noong September thirteen, nineteen eighty-eight. Finals game laban ng Añejo sixty-fivers at Pure Foods. Lamang ang Añejo sa serye sa two one standings sa best of five series. Nais nang tapusin ng Añejo ang laban dahil delikado kapag nanalo pa ng isang game ang Pure Foods. Marami ang nagugulat sa resulta ng laro dahil kinukonsiderang underdogs ang Añejo dito. Powerhouse ang roster ng Pure Foods sa nineteen eighty-eight season. Abet Guidaben, Jerry Codiñera, Al Solis, Jojo Lastimosa, Glenn Capacio at ang super rookie at ace player na si Alvin Patrimonio. Habang sa kabila naman ay sina Robert Jaworski, Dondon Ampalayo, Dante Gonzalgo, Leo Isaac, Romy Mamaril, Rudy Distrito at ang Loyzaga Brothers. Ayon sa kwento, na-ospital na itong si Dondon bago pa magsimula ang Game four ng gabi na iyon na gaganapin sa Ultra ng seven thirty ng gabi. Alam na ng team ng Añejo na hindi makakalaro si Ampalayo dahil nasa ospital ito, hinang-hina at nakadextrose na. Kinailangan nilang magkaroon ng adjustments at maglaro na wala ang kanilang angkla sa poste. Alalang-alala kami, will this guy be able to play? Because he was really bedridden with dextrose, ang sabi ni Joey Loyzaga. The whole time until game time, that was the only time he took out the dextrose.
Nagulat na lamang sila nang biglang nagpakita si Ampalayo sa game. Hindi siya pinasok agad bilang starting five dahil inaalala nila ang kondisyon nito. Pinasok si Ampalayo sa second quarter na lamang ang Purefoods ng lima, thirty-five to thirty. At ang mabigat pa nito, si Ampalayo ang naatasang magbantay sa super rookie na si Alvin Patrimonio. Halos buong laro ng Añejo at Purefoods ay naghahabol ang mga bataan ni Jaworski. Ang pinakamalaking lamang ay nangyari noong third quarter sa twenty-one points. Pero dahil sa never say die spirit ng Añejo, nakahabol sila sa one hundred nineteen all.
Ampalayo, whether he is sick or not, five personal fouls or not, back on the floor.
Look at his shirt.
And he's got a twisted shirt at the back. He straightened it out, and dynamite to Harmon. But J B Yango's keeping an eye on him. Ampalayo from Rainbow Country.
And Jerry just looks at him.
Out to Ampalayo. Looking for room. Got crowded. But there was a foul before that pass, which was intercepted by
Napunta sa overtime ang laro pero sa puntong ito ay hingal kabayo na si Ampalayo. Sa pagsisimula ng unang O T, nakapag-foul out na siya at iniwan ng game na may twenty points at seven rebounds. Sa paglisan niya sa game ay hindi na niya ito tinapos at kaagad na bumalik na sa ospital. Tinapos na nila Jaworski at Joey Loyzaga ang laro sa score na one hundred thirty-five to one twenty-four.
Jaworski. Breaks into tears.
Hindi na napasama sa celebration si Ampalayo dahil nanatili na siya sa ospital. Ang nakakatawa pa nito ay kinabukasan, pumutok ang balitang patay na raw siya pagkatapos ng championship game. There was that humor that he passed away, said Loyzaga of the reports that came as a big surprise to the entire team. After the game, umalis na siya agad and the following morning, pumutok na ang balitang kutserong pulpol. Ang flu game pala na ito ang magiging hudyat lamang ng pagbabago sa karera ni Magic Man. Sa sumunod na season ng nineteen eighty-nine at nineteen ninety, naglaro lamang si Dondon ng eleven games sa dalawang taon at dahil dyan bumagsak ang kanyang produksyon. Nananalig pa rin ang mga fans na makakabalik ang kanilang idolo. Sa pagbabalik niya ng nineteen ninety-one hanggang nineteen ninety-three, kahit papano sumigla muli ang kanyang karera. Pero may iniinda na siya nitong injury sa tuhod at iba pang karamdaman. At dahil na rin sa kanyang kalagayan at pagiging injury prone, naitrade si Ampalayo sa unang team sana na makakakuha sa kanya, sa Alaska, kapalit ni The Firecracker Bobby Jose.
Sa Alaska, nagkasama muli si Ampalayo at ang teammate niya dati sa U S J R na si Jojo Lastimosa. Ayon kay Jolas, nanghihinayang siya na ngayon lang sila nabigyan ng pagkakataon na magkasama muli ni Dondon. Pero masaya siya na napunta ito sa Ginebra dahil dito sumikat at nagprogress ang laro ni Ampalayo sa gabay ni Jaworski. Napunta man sa Alaska si Dondon eh meron na itong iniindang injuries at hindi rin siya masyadong ginagamit sa team dahil narito ang mahusay na stretch for power forward na si Bong Hawkins. Nanatili ng tatlong season si Magic Man sa Alaska. Nag-average siya dito ng four points, two rebounds at one assist. Nakakapanghinayang na sa panahon ni Ampalayo ay hindi pa uso ang mga state-of-the-art at high-tech na rehabilitation para sa mga atletang gaya niya. Kung natutukan lang ang kanyang injury ay malamang hindi ganun kabilis ang pagbagsak ng kanyang laro. Sa walong taon niya sa Ginebra, nag-average siya ng twelve points, seven rebounds, two point four assists, zero point five steals at zero point four blocks per game. Maraming mga O G fans ng Ginebra ang nagsasabi na na-inlove sila sa basketball dahil kay Dondon Ampalayo. Na ang pagmamahal sa numerong sais ay hindi naman talaga nagsimula sa isang Ginebra legend na si Noli Locsin, kundi kay Ampalayo. Mga solid fans ng Ginebra na nag-iipon ng baon at pamasahe makabili lang ng poster ni Ampalayo na itinitinda sa bangketa. Sa ngayon, tahimik at pribadong nabubuhay si Dondon kasama ng kanyang pamilya sa Estados Unidos, malayo sa ingay at hassle ng basketball. Nakapagtala siya ng apat na kampyonato, dalawang mythical second team selections, Rookie of the Year ng nineteen eighty-six, dalawang All-Star team selections at libo-libong fans na naniniwala sa kanyang husay at talento. Isa ka bang fan ni Magic Man? Comment mo lang sa ibaba kung ano ang nagustuhan mo sa kanya. Marami pong salamat sa pakikinig at panonood. Magkita-kita tayong muli sa susunod na episode.
On them, they just have a five-point lead with two minutes left. Ampalayo fouled there by Padim Israel, and because they are in penalty, Dondon will go to the fifteen-foot line.
That's right, and that last foul call against Pure Foods officially recorded a little bit late, but they were in penalty situation.
Foul, Israel.
A minute and fifty-three right now, one hundred fifteen, one hundred ten for Pure Foods.
Crucial free throws this time on the part of, uh, uh, Ampalayo, who has thirteen points in this ball game. Make that fourteen. He may have a low percentage, Pingoy, but these are the shots that count, you know.
You've got to admire his courage. In spite of the fact that he is ill, he is giving one hundred percent of whatever his strength has got.